Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. It's Wednesday today. Rainy morning. Mag-ukay na naman tayo. Tayo ng bayanan. Super late na. six A M. Sana sarado pa. Ayun, nagkukos ng traffic dito eh, no? Yung mga jeep, kabilaan nakahinto. Diba? Kaya hindi na magkakasya yung mga ano, ayun o, oh, diba? Magiging one way. Kaya dyan, kaya laging traffic dito sa Kanyan. Nitid na naman. Fuck. Oo, oh, akin yun. No! No! Ay, gagi, tinumba.
Bomba.
Ayaw, para maano ko. Lan, excuse. Dilubyo. Tapos na kayo dito? No, tapos ka na dito, no? Dito, sa akin? Sige, mamaya, pre. Ano ba yan? Dami dito, Columbia. <laughs> Andiyan ka na naman, boy. Pre, saan yung tapos na? Ay, sorry.
Bansa.
No. Saan yung tapos na?
Hindi pa ako tapos, pre.
Saan? Sa ilalim.
Kaya lang kasi, hindi ako makapili.
Hindi ka pa tapos dito?
Okay na yan.
Saan? Akin, kailan yan?
Ilalim.
Kailan?
Tapos na yan, gay.
Hindi pa nila yan.
Grabe mga kaibigan. <coughs> Solid dumi pa ah.
Oh.
Hello ba sa'yo, Will? Ayan, pre.
Ah, hindi ko, hindi ko, ah.
Ulo.
Walang mga ano dyan. L E Ds.
Meron dito, pre.
Oh, hardcore.
Yung ano sa'yo.
Ah. Lan, yung mga alam mo lan ha. Ay, sorry. Hindi pa pre, hindi pa ako nakapunta dyan eh.
two fifty daw. two fifty? Tara na, sabat na tayo.
One states goldfish with three second memory and nicotine's the main cause of smoking-related risk. It's not.
Zero gravity ah. Yeah. Ngayon ka na lang ulit ah. Kaya ba, excuse? Fucking hell.
Unahan pa kayo?
Pareho tayo ng minata, madam eh, no?
Sorry. Sorry naman.
Hindi, kala ko nga, yun na yun eh. Tapos ka na dito, pre?
Pag hindi pa kang ganyan, tangina mo.
Makulit, Boss Jay.
Wala naman eh.
Ang kulit mo, minsan na Makati pa eh. Kinanya mo pa ako.
Wala kaya, tanga.
Nike Ayaw nila, pre. Dalawa. Nike na Gildan. Nike Bulukan. Pasa natin.
Brook and Castle. Brook and Castle.
Ano yan?
Brook and Castle.
Broken Castle, dating mabisa na ano. Solid. Ano yan, pre? Hot dog. Ganda.
Dalawa pa, no? Sarap.
Ay. Tingin nga, pre, lagyan mo nga dito. three hundred lang to.
Ya, magkano to ya?
three fifty.
Magkano to?
Okay, lagyan mo lang yan. Fix, punta tayo ng C A A ngayon, par. Sunod na spot. New arrival din doon. Malaki yun, malaki. Sana may makuha tayo. May bisa. Galing na ibang tropa doon eh. Kaso wala daw mabisa. Pero malay mo, matago pala, di ba? Kita kits, kita kits. Dami yung agad nakuha, pre, ah. May pambayad ka ba?
Wala.
Ayun lang. <laughs> Pare, ano pasa?
Ah, leather oh.
Uh, magkano?
Ang daming leather dyan. Mura lang. Tangina mo, ang kulit mo.
Murang kalokohan mo.
Ah, Billabong.
Magkano?
Talo ka daw dun ah.
Oh.
Hingi naman ako.
Mose mo.
Magkano nga? Leather nila.
three hundred.
Lalo na to, oh. Isa rin to, oh. Putang ina mo, sila napitik mo.
Putang mo yung camera ko. Kulit mo.
Dalawa pa. Ang lupit ang tandem nyo.
Ano yan?
Jil Sander.
Tagal na nito, gagi. May picture ako nito dating-dati pa. Oh, siguro mga ano na, six months ago, pre. Oh, promise, may picture pa ako nito. Pambabae ito, parang pip, ano, parang pilipit.
Oo, pababae nga. Parang bathrobe, no?
Tagal na yan. Oo, oh, meron mga six months ago na, pre. Oh, seryoso. Oh, dito. Doon yan, oh, nakalagay.
Tangina, di nila pinapalitan, no?
Hindi na pinapalitan. Tignan mo, mamaya hanapin ko, send ko sa inyo.
Reverse web, oh. Small. Uh,
Fish.
hindi, hindi yan vintage pa.
Ha? Hindi to vintage.
Big sus, oh.
Wala yan pre, butas. Susuotin ko na lang to. P S G. Butas to eh. Pag sinuot ko to, masisita ako.
May laman. May laman, oh. Lululemon. <laughs> Lo, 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 lemon. Malo! Pare!
Pre! Alam mo nga, i-alam ko ito pre, vintage to pre, eighties. John, John Paul Castelbach. Ah, alam mo kay may
Sabit na yan dyan. Nananahimik yan. Pengi, pasa.
Pangit eh.
Uy, ganda naman yan.
Wala nga eh.
Tara, sama natin sa...
Wala nga tayo nakuha eh. Ano, kuha ko, bulok pa. Ang tagal ko dito, tapos bulok.
Dragon, dra... Kaya na lang horror. Dragon, dragon.
Horror.
Ano to?
Horror.
Pangit ang pre.
<laughs> Ganun pala yan.
Ano ba nakuha nyo?
Wala yan. Patagusin.
Patagusin.
Pang aning kay G R, pre. Ito rin, patagusin na.
Ano pa?
Abang ito na muna. Wala eh. Wala na pala to.
Pang-aning kay G R.
Pang aning kay G R. Aroy.
Big Swas.
Jesus. Ronald Villas.
Ganyan mag-select par. Ayan oh.
Uy, Lululemon.
Ganyan mag-select, no?
Kung mag-select mga par, pag hindi nyo abot, diskartehan nyo na lang.
Solid nga eh.
What's the brand? J. Crew. L R G. Nakakapagod, tas wala namang malalagay sa vlog. Aray. Ang memory card, no?
Ah.
Ayun, no, Grail. Holy Grail.
Wala na, lobat ka na, boy.
Hindi, namamatay talaga yan. Ayun, no.
Matagal malobat yan, Kish.
Ano, Hustler.
Hustler yan.
Hustler talaga yan, boss.
Masipag na bantay.
Ayun, no.
Masipag na bantay yan, boy.
Matagal malobat yan, Kish.
Tatlo battery na ito, eh.
Sa motor light.
Hindi, tatlo, palit-palit. May dalawang extra.
Kala ko triple A.
Akin yan, kuya. Sorry.
Huli na to sa'yo.
Hindi sa akin yan. Ewan ko yan.
Aray ko.
Rekta kay mate.
Vintage Russell lang.
U S.
Hmm. U S A?
Atik.
Amin na lang to.
Ano gagawin mo?
Bibigay, bibigay lang namin. Kapinsan.
May mate ka ba?
Hindi, wala.
Uy, pinag-aaralan mo yung mga kinukuha ko, ha? Bawal yan, boy. Di ka patatagos. Okay.
Wala, ribasa na lang naabutan natin mga tol.
Ayun, o. Ano yan?
Digis tsaka twenty-one Pro. Pang ano lang, fast break lang.
Fast break.
Fast break niya.
Fast break niya.
Fast break.
Uwi na, par. <laughs> Bokya tayo doon sa may ano, C I A. Pangit ang stock. Korea, Korea, Japan, Japan. Tapos U S, mix talaga, literal. Pero solid yung mga nakuha ng mga tropa. Papakita ko sa inyo mamaya sa vlog. The best, the best, the best. See ya. Paalam, paalam.